So paano nyo nalaman na eto palang katransaksyon ng mister mo ay hindi ito yung may-ari ng motorsiklo?
Eh, yun kasi ang usapan namin kasi nag-extend-extend pa yun na hanggang January 2 siya. Sabi niya, January 2, tutubusin na talaga niya yung motor. Tapos nung January 2, bigla na kaming nakablock sa Facebook.
So napaniwala po kayo noon, ma'am, nung mga oras na yon.
Opo, kasi magkamukha po sila. Kasi yung mukha ni Jadon sa voter certificate, kamukha niya talaga.
Asawa mula sa Guinobatan, Albay, dumulog sa ating programa. Ang kanilang hinaing ay mabawi umano ang ibinayad nilang 30,000 pesos matapos silang makipagtransaksyon sa isang lalaking nagsanla sa kanila ng isang motorsiklo na hindi naman pala ito ang may-ari. Makakausap natin si Leia Murada. Magandang hapon sa iyo, Leia.
Magandang hapon po.
Okay, Leia, ano itong naging transaction nyo ng asawa mo sa nagsanla ng motorsiklo?
Nagsangla po siya ng motor, yung Gixxer 155, sa asawa ko ng halagang 12,000. Tapos nagpadagdag naman po siya ulit ng 10,000. Tapos nagpadagdag ulit ng 8,000. Kaya naging 30,000 yung sangla ng motor niya.
30,000 pesos yung naibigay niyong pera dito sa nagsangla ng motor, tama?
Opo, tama po.
Okay. Anong klaseng motor ba ito, Leia, na pinag-uusapan natin na isinangla po sa inyo?
Yung Gixxer 155 po.
Etong naging transaction nyo ay kailan ba ito nangyari?
Noong September 22, 2024.
Ilang buwan na lang, mag-iisang taon na. Etong naka-flash sa screen, eto yung motor na pinag-uusapan natin na isinangla sa inyo. Tama?
Opo.
Okay. Paano nyo nalaman na etong motor ay isasangla? Kakilala nyo ba itong nagsangla sa inyo?
Opo, nakilala po namin kasi naka-chat po siya ng asawa ko. Tapos pumunta po siya sa tindahan. Dinala niya po yung motor.
Okay. Kakilala ng asawa mo dahil naging kachat niya.
Opo.
Okay. Pero aside doon sa naging kachat, hindi nyo personal na kakilala, hindi nyo kaibigan, hindi nyo kapitbahay?
Hindi po.
Okay.
Naka-chat lang po.
Okay, nakachat lang. So paano nagsimula? Bakit naging kachat ni Mister? Ito ba ay nag-post sa social media? Ano yung paraan bago pa man nangyari itong pakikipag-usap ni Mister mo doon sa nagsangla ng motor?
Nag-post po kasi yung asawa ko sa marketplace. Naghahanap siya na kung sinong gustong magsangla ng motor. Tapos, Yan po si Jeffrey, bigla po siyang nag-reply na kung pwede magsangla siya ng motor sa amin kasi kailangan daw niya ng pera kasi nasa ospital yung papa niya.
Okay. So ang unang nag-post sa social media dito sa marketplace ay yung asawa mo na naghahanap siya, parang looking for magsasangla ng motor, tama?
Opo. Opo.
Okay. So paano nyo nalaman na eto palang katransaksyon ng mister mo ay hindi ito yung may-ari ng motorsiklo?
Nalaman na lang namin nung January 2 kasi yun kasi ang usapan namin kasi nag-extend-extend pa yun na hanggang January 2 siya. Sabi niya, January 2, tutubusin na talaga niya yung motor. Tapos nung January 2, bigla na kaming nakablock sa Facebook. Kaya napilitan kaming pumunta sa bahay nila. Tapos nung pumunta kami sa bahay nila, ang nandoon ay yung papa niya at saka yung kapatid niya. Doon namin nalaman na yung motor pala ay hulugan pa.
Okay.
Hindi pa sa kanya yung motor.
Leia, bago pa man nagkaroon kayo ng pagdududa, ibig sabihin itong motorsiklo ay nasa poder po ninyo at wala naman, hindi naman nagkakaroon pa ng problema. So nagkaroon lang ng problema nung nagduda na kayo dahil yung itinalaan na panahon na dapat ay kukunin na yung motor at ibabalik na sa inyo yung pera, hindi na ito tumupad.
Nasa amin po yun. Opo, lagi pong sinasabi niya na hindi pa niya matutubos kasi nga yung papa niya ay namatay. Kaya wala pa siyang pangtubos. Kaya in-extend naman niya ulit hanggang sa nag-January 2 na.
So nalaman nyo noon na hindi pala sa kanya itong motorsiklo, kundi dun sa kapatid nito.
Sa kapatid niya.
Nung nagkaroon po kayo ng transaksyon, nung nagkapalitan po kayo ng pera, inalam nyo ba yung rehistro ng motor? Kinuha nyo ba sa kanya yung rehistro ng motor?
Kinuha lang namin yung plaka, tsaka humingi kami ng ORCR, Xerox copy.
Opo. Pero nakapangalan sa kanya, ma'am, itong ORCR.
Nakapangalan po kay Jay kasi nga po ginamit yung pangalan ng kapatid niya na si Jay.
Okay, linawin lang natin ano, Ma'am Leia, etong
Opo.
Opo.
may-ari ng motor, anong pangalan? Yung tunay na may-ari ng motor.
Jay Grande Oraen.
Eto naman na kapatid na nagsangla sa inyo, ano yung pangalan?
Jeffrey Grande Oraen.
So, ibig sabihin, nung ibinigay sa inyo yung ORCR, nakapangalan doon ay J.
Opo.
Orain.
Opo.
So, alam na ninyo from the very start na itong motorsiklo ay sa kapatid niya.
Hindi po namin alam kasi nga po nagpanggap siya na siya si Jay. Nalaman lang namin nung
Ayun.
Ayun!
January 2.
Okay, okay.
Opo.
Kasi kung alam namin, hindi namin siya bibigyan ng pera. Doon lang nalaman namin nung January 2 na, nung pumunta kami sa bahay nila.
Opo. Nung nagkapalitan po kayo ng itong ORCR at pera, may present ba itong ID na magpapatunay na siya itong nakapangalan dun sa kasulatan po ninyo?
May binigay po siya yung voter's ID.
So napaniwala po kayo noon, ma'am, nung mga oras na yon.
Opo, kasi magkamukha po sila. Kasi yung mukha ni Jay doon sa Voter certificate, kamukha niya talaga.
Nung pumunta po kayo sa bahay nila ay na laking gulat po ninyo na buhay pa pala itong tatay.
Opo, laking gulat namin. Tapos hindi nga daw siya na ospital.
Opo, tapos anong nangyari po, ma'am? Bakit po ito nabawi itong motorsiklo? Paano nangyari po ito? Maaari nyo bang maikwento po sa amin?
Sinabi po sa amin ni Jay na yung motor daw ay nakablatter, missing yung motor, nawawala. Nakablatter daw sa pulis. Doon namin nalaman na ano, mag-usap-usap tayo sa pulis, sabi ko, para sabihin mo doon na nasa amin yung motor, sinangla ng kapatid mo.
Tapos anong nangyari, ma'am? Bakit po ito nabawi po sa inyo?
Kasi ano, nag-usap-usap kami noon, tapos parang wala naman nangyari nga nung pinag-usapan namin. Tapos naghintay kami ng chat kung anong desisyon niya, kung yung motor ba, paano na yun. Sabi niya, ang sabi daw sa kanya, nung nagpunta daw siya sa Pau, Ligao, ang sabi daw sa kanya sa Pau, kakasuhan na lang daw kami, tapos yung kapatid niya, para mabalik sa kanya yung motor.
Opo, ang nangyari ay kakasuhan pa kayo nitong may-ari ng motorsiklo.
Opo, kasi nga daw yung motor ay nasa amin. Sabi ko, kahit na sinangla sa amin yun, may pinirmahan, ay mawawalang bisa daw yung mga pirma-pirma na yun.
Opo, sino po nagsabi nun, ma'am?
Basta,
Sino po nagsabi na mawawalan po itong visa, itong pinirmahan po ninyo, itong kontrata po?
sabi po ni Jay, kasi may nakausap daw siyang abogado sa Pau daw, sa Pau Ligao.
Yung bang pagkakasanla sa inyo, meron ba yung 30,000 na interest or tanging yung motor lang yung naging garantiya?
May interest po kasi ako noon, kasi nga po sangla, kasi yung pera, di ba, yung pera mo ma-stock sa kanila, siyempre dapat may interest.
Okay.
Okay.
So naitanong ko yan kasi yung kagustuhan mo na yung pera mo ay kahit papano lumago, madagdagan man lang,
Lumago.
Opo, opo, kasi nga, hindi nga gusto namin, opo,
sa kagustuhan mo na makatulong at madagdagan yung pera mo, ang kinalabasan ngayon, ikaw na yung may problema. 'Di ba?
Ikaw na yung may
opo,
Ikaw na ngayon yung kakasuhan.
kaso.
parang extra
Okay.
Pero pag ganyan, partner, na ganyan na sitwasyon, anong yung gagawin mo?
income din.
Na ganyan na wala ka namang kasalanan, yung kapatid pala yung may gawa.
Okay. So eto ay dapat magsilbing aral doon sa mga ganitong transaksyon, ano? Dapat first and foremost, bago ka magpumasok sa transaksyon ng ganyan, i-verify, i-validate mo yung mga dokumento kung na yan talaga ay nakapangalan at siya talaga yung may-ari ng isang unit.
Tama.
Now, kung ganyan ay sabi niya, kamukha lang.
Kamukha lang.
Magkamukha dahil nga magkapatid, syempre magkapatid sa dugo, magkapatid talagang buo, meron talagang resemblance yan. Pero sa mga ganito talaga, ang gusto nating malaman, pwedeng may connivance, pwedeng nag-uusap yung magkapatid, eh, yan ba ay dating gawain na?
Tama.
So, iyan yung mga bagay na gusto nating malaman ngayon.
Itanungin natin. Tanungin natin si Ma'am Lea.
Ma'am Leia, opo.
Ma'am Lea!
Ma'am Leia, ito po bang kapatid ni Jeffrey, etong si Jay? Nakausap mo na personal?
Opo, kasi siya po lagi ang nakukontak namin. Pinapasabi namin na sabihin mo naman kay Jeffrey yung utang niya, bayaran niya kasi kailangan din namin ng pera.
Okay.
Tapos siya yung sinisingil namin kasi siya yung may kontak kami. Sinasabi namin na kung pwede, bayarin mo na lang, singilin mo na lang yung kapatid mo kasi kapatid mo naman.
Opo. Sige, Tanungin ko lang ito, partner.
Ayaw naman niya.
Ano? Ma'am Leia, sumagi ba sa isip mo na may posibilidad na magkasabwat po itong magkapatid dito sa nangyaring transaksyon po ninyo?
Opo. Opo. Opo, kasi nga po, kung hindi po sila magkasabwat, bakit hindi nila kami tinutulungan na mabayaran kami ni Jeffrey? Kasi nandun lang naman sa kanila, tinatago lang nila kasi nandoon nga yung kalibin ni Jeffrey, tapos yung anak, dalawa.
Okay.
Okay.
Isa pa dyan, partners, talagang mukhang sinungaling na ito si Jeffrey kasi sino ba naman yung tao maayos kausap na papatayin mo na yung sarili mong tatay para lang makalusot ka sa problema?
Makalusot. At ginagamit mo pa yung kapatid mo at magamit nito.
Oo, patay na daw yung tatay. Eh, buhay pala. Eto, alamin natin ano, kung ano na yung status nito sa barangay. Nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss Reche Griba, ang barangay secretary ng San Francisco, Guinobatan, Albay. Magandang hapon po, Ma'am Reche.
Magandang hapon po, ma'am.
Apo, ma'am, nakarating na po ba itong reklamo dyan po sa inyong barangay? Meron na po ba kayong record patungkol po dito?
Yes, ma'am. Bali, February 25, 2025 po, nag-blatter po sa barangay namin si Mr. Edgar Salomon at Lea Morada po.
Ano po yung aksyon na ginawa po ng inyong barangay?
Nang magreklamo po, ma'am, si Sir Edgar Salomon at Ma'am Lea Morada po sa aming barangay, ay inirecord po namin siya at agad po namin pinadalhan ng summons ang inireklamo po nilang si Jeffrey Orain po na residente po namin. After po mag-blatter niya, 3 araw po pakapadala niya ng summon. Nagpadala po kami ng summon, ma'am. Ang magulang po ni Sir Jeffrey Orain, ang nakausap po ng aming barangay chief tanod, hindi po daw nila i-receive po ang summon kasi itinatanggi po nila na umuwi pa doon po yung anak nila. Yun po yung sabi po ng tatay.
Okay. So, refuse to receive the summon for the reason na wala daw doon or hindi na doon umuwi yung anak nila.
To receive it. Opo. Yung anak. Bali, ganito po kasi yun, ma'am. Yung magulang po ni Sir Jeffrey Orain po, ma'am, is sila po yung talagang nakarecord po dito sa barangay namin. Bali, ang balita po namin is umuwi-uwi na lang po sila dyan.
Saan po sila registered? Still dyan po ba sa barangay po ninyo?
Opo, ma'am. Dito po, ma'am, sila sa amin bumoboto po.
Okay.
Dito po sila bumoboto sa aming barangay po.
So, yun po ang gusto kong malaman. Once na dyan po sila registered, yan pa rin po ang official address po nila.
Yes po, ma'am.
Okay. Po. Ma'am Reggie, ito po bang usapin or ito po bang reklamo na idinulog po sa inyo ay nakarating po ba sa lupong tagapamayapa?
Tapos, opo. Ma'am, hindi po siya nakarating kasi ma'am, dapat po yung Mismong isinusumon po, siya po mismo ang makaka-receive po nun. Dadaan po siya, ma'am, sa tatlong pasumon po baga siya. And after po nun, another po siya, sa lupon po na siya ibababa. Kung hindi po talaga sila na magkasundo po dito sa barangay. In-advise namin, ma'am, si ano po, si ma'am, na kung pwede, papuntahin niya po yung asawa niya o kausapin po niya na kung pwede po, pumunta sila dito sa barangay para ma-schedule po namin yung pag-uusap nila para proper po yung napag-usapan na ipinangako po ni Sir Jeffrey na magbabayad po siya every sahod daw niya po.
So, once hindi po doon, I mean, hindi po humarap, hindi po tinanggap ng inirereklamo itong summon, meron po dapat na i-issue na na certificate to file action ang inyong barangay.
Opo, ang alam ko kasi, ma'am, yan sa certificate to file action, kung nagkaroon po sila ng pag-uusap dito sa barangay or kung kaya po, na-receive po ng nirereklamo ang summon po na pinadala namin, kahit po tumanggi siya, ilalagay po namin dun sa certificate to file action na tumanggi po siya, pero na-receive po niya yung summon. Kaso, ma'am, hindi naman po na-receive ni sir yung summon, and then ayaw po tanggapin ng pamilya niya yung summon po, kahit po sila, ayaw po nilang, opo.
Opo, Ma'am, galing na po sa inyo na talagang hindi po tinatanggap yung summon at kahit hindi po tanggapin, hindi po yun rason para hindi po kayo makapag-issue ng certificate to file action.
Okay po.
Di ba, ma'am?
Sige po. Opo.
Opo. Refuse to accept summon can lead to issuance of certificate to file action.
Okay po.
Yon.
Opo.
Alam nyo naman po pala yun, ma'am. Di ba po?
Opo. Tanungin ko po muna ulit si MLGOO po namin kung ano po yung pwede namin gawin po pag ganun po. Kung kailangan po na mag-issue ng certificate to file action, as kung advice po ni Ma'am MLGOO, bibigyan po namin sila ng CA po.
Opo. Ma'am Reggie, Tulungan na lang po natin ito pong mag-asawa, no, patungkol po dito sa kanilang hinaing.
Opo. Yes po, ma'am.
Dahil, syempre, ito po ay pasok sa panloloko.
Opo, ma'am. Opo.
Okay, maraming salamat. At eto naman, mga kaaksyon, para sa maaring asahan na legal na aksyon, nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Corporal Andrew James Bue, ang investigator ng Guinobatan Municipal Police Station. Magandang hapon po, Corporal.
Magandang hapon po, ma'am.
Eto po bang reklamong ito, hindi po napag-usapan sa barangay, hindi po tinatanggap yung summon ng respondent? Maari na po ba itong mai-proceed for case filing?
Opo, ma'am. Basta po mag-issue po yung barangay ng certificate of file action. Kahit po hindi siya, ma'am, ano, hindi siya nag-a-attend ng hearing or hindi po siya nag-receive ng summon, is pwede po siyang mag-file ng certificate of file action ng barangay pag alam po nilang taga doon po talaga yung tao.
So, maliwanag po yan, Corporal. Ano po?
So, bale, ma'am, yung certificate to file action, ma'am, ang dokumento para sa pag-file ng kaso. And then, so, base, ma'am, sa mga detalyeng sinalaysay at yung sabing may documents na pinirmahan po silang dalawa, Kung mapapatunayan po, ito po ay papasok sa kasong estafa, ma'am, through misrepresentation dahil pineke niya po yung ID ng kapatid niya. At dahil po doon, hindi naman sa kanya yung motor, pineke yung dokumento, kaya pwede po siyang pumasok po, ma'am, sa kasong estafa, ma'am.
Apo, dahil po dyan, sir, makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyong istasyon sa mga susunod na proseso patungkol po dito sa insidente.
Yes po, sir. Open po ang istasyon palagi, sir.
Ayan, nasa linya pa si Ma'am Leia. Ma'am Leia? Apo, wag po kayong mag-alala, Ma'am Leia, no, at makikipag-ugnayan po kami sa barangay para malaman po namin na uusad po ito at mabigyan po kayo ng Certificate of File Action para naman makapagsampa po kayo ng reklamo at bukas po ang opisina ng Guinobatan Municipal Police Station para sa inyo pong reklamo.
Salamat po.